Hi mga mamshie! Ayan. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-print ng waybill at kung paano pong gamitin ang waybill printer. So kung bago ka lang sa channel ko, please like, subscribe, and hit the notification bell para po lagi kayong updated sa mga bago nating upload. So ito na po, start na tayo!
Ayan, so sa homepage ng cellphone natin, search lang natin ang Google Play Store. Pag, yan, search Google Play Store. Pag nasa Play Store na kayo, i-search nyo yung waybill printer, download it. Yan. Pag na-download nyo na ang waybill printer, open nyo lang po. Yung button sa baba, click nyo lang yan. Then, while using the app, click nyo po. Okay. Tapos yung tatlong line sa taas, sa gilid, click nyo po yan. Print P D P. Yan. Print P D P. Tapos kung ano po yung parcel na i-ship out nyo, click print. Okay. Pag wala pa po yung waybill printer, i-search nyo lang. Allow nyo lang po open nyo yung Bluetooth. Ayan. Magsi-search na po yung waybill printer. Lalabas yung Bluetooth waybill printer dyan. Click nyo lang po. Pagka-click nyo, click print. Okay. Yan. Hintayin nyo lang. Yan po. Ganyan lang po kadaling mag-print ng waybill na ipapakat nyo po sa mga parcel ng mga customer nyo.
Yun. So, ganun lang mag-print ng waybill. Kung meron kayong question, comment lang kayo sa ating comment sections. Ayan. And then, i-comment nyo naman kung saan lugar nakaabot tong video na to para ma-shoutout ko kayo sa susunod nating video. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Again, my name is Emmy. Bye-bye!